Good morning po mga kamaykos. For today's vlog po natin ay papakita ko po sa inyo ang aking pagpapakain sa aking mga alagang baboy at paglilinis sa mga alaga namin baka. Ayan mga kamaykos. Nandito po tayo ngayon sa Maicos Farm. Ayan po. Bago po ang lahat, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel. Click ang notification bell at i-share ang aming video. Ayan po. Maraming maraming salamat po. Ayan po yung ating mga baka. Ayan po. Ayan po yung dalawa nakalagay po dito sa gilid. Ayan. Ayan po sila. Ayan po. Ayan po mga kamaykos. Medyo maambon po yung panahon. Ayan. Mga kamaykos. Punta po tayo doon sa ating babuyan para maglinis. Ayan po, papunta po tayo sa ating babuyan. Ayan po yung ating mga baka. Ayan po. Ang dudumi. Ating mga baka. Ayan. Tingnan nyo naman po. Napakaamong mga baka. Oh. Tingnan nyo. Oh. Ayan po siya. Ayan. O, pasok na po tayo sa ating babuyan para po tayo makapaglinis na. <clears throat> Ayan. Ayan po sila mga kamaykos. Tayo po'y maglilinis at magpapakain. Ayan po yung ating mga patining. Ang lulusog ng kanilang mga katawan. Ayan po. Good morning, good morning, good morning. Kayo'y tayo-tayo na dyan. Aking mga alaga. Tayo maglilinis na. Po yung ating mga alaga. Mga kamaykos. Ayan po sila, oh. Sila po'y maliliksi. Ayan.
Ang lalaki na po nila, no? Marami pong nagkasakit na baboy dito sa aming baryo, mga kamaykos. Buti na lang po ito sa atin, hindi tinamaan lahat. Ayan po. Kaso po may dalawa po tayong tinamaan ng ASF. Ayan. Di po siguro ASF yung tumama dito sa akin kasi hindi naman po kasi namula yung mga balat, saka hindi po nakakaawa, kumbaga sipon at saka lagnat yung pong ubo, uso sa mga baboy, yung tumatama dito sa amin. Pero yung iba pong mga katulad natin magbababoy dito, eh kinatay na po yung sa kanila kasi natatakot po sila na baka ASF yung dumapo sa kanila. Pero sa totoo lang po, mga ano lang, ubot sipon lang po yung dumapo, mga kamaykos. Kaya po pinagkakatay yung mga baboy nila. Natakot po mga kamaykos. Kasi po wala naman pong naitalang ASF po dito sa aming barangay eh. Kumbaga, uso lang po talaga yung sipon saka ubo sa mga baboy ngayon, mga kamaykos. Lalagyan po sila natin ng vitamins, mga kamaykos. Ayan. Saka gamot po kontra sa ubot, lagnat, mga kamaykos. Ayan. Ito po yung ating gamit na gamot. Ayan po. Ihahalo po natin sa kanilang tubig.
<clears throat> Ayan po sila mga kamaykos. Ang lulusog ng mga katawan. Ayan. Ayan. Pinakasalbahe po yan sa kanilang tatlo. Tignan nyo naman po yung ginawa, oh. Pinagbubutas yung kanyang kulungan. Hindi tumitigil sa paghukay. Parang construction worker. Ayan po, bibigyan po natin sila ng pagkain. Unahin natin si Betty. Pagkatapos, Thea. Tapos, sila. Ayan po mga kamay ko. Dito naman po tayo sa maliliit. Ayan. Po yung kanilang pagkain. Grower. Para po sa malalaki. Ayan. Grower na po sa kanila. Ayan po. Para naman po dito sa ating mga maliliit pa. Starter. Ayan. Bimeg po yan mga kamay.
O, ito pong maiingay. Dumako naman po tayo dito sa mga maiingay na to. Oh, tignan nyo. Sobrang iingay. Ayan po sila. Pag nabigyan na ng pagkain, tumitigil. Ayan. Pasingit-singit, hindi alam kung saan magpupwesto. Ayan, o. Paikot-ikot, nag-aaway pa ang luwang ng pagkainan. Ayan. Oh. Nag-aaway-away pa mga kamaykos. Oh. Ito, ikot ng ikot, ikot ng ikot, nagpapabidyo. Tingnan mo, nakikipag-away, ginugulo. Ikot ng ikot, oh. Ayan po mga kamaykos. Tumahimik po bigla dito sa ating kulungan. <coughs> Ayan po, kumakain po sila. Ang lilikot, ayan mga kamaykos, tignan nyo naman. Hindi mapakali, hindi alam kung saan magpupwesto. Ayan, gusto nila yung nag-aaway sila sa pagkain. Ayan. Tignan nyo naman po. Dito na naman po tayo sa ating mga baka maglilinis, mga kamaykos. Ayan. <clears throat> Wala pa po si tatay. Ayan. O yung ating mga baka. Ayan. Naka-relax. Sarap buhay. Paiga-iga lang. Ayan. Ayan po. Bumblebee! Ayan po si Bumblebee. Ayan. Si Evangeline. Ayan. Tingnan nyo naman po si Bumblebee, oh. Ah, pakaangas! Ayan. Ayan po. Tayo po'y maglilinis sa kanila.
Dumating na po yung amo nila. Ayan. Po yung amo nila, dumating na. Ayan. Alam po nila, pag dumating yung amo nila, umiiyak na. Ayan.
Bota ba kami cellphone?
Tamasan na eh. Po mga kamaykos, naglilinis po tayo ng baka eh.
Yung mga iba doon, nakasoga.
Nakasoga? Ang galing mo magtagalog. Ayan po. Binabalik na po yung dalawa para po makakain na. Ayan. Ayan po sila mga kamaykos. Binabalik na po ni tatay. Ayan po. Buntis na din po sila mga kamaykos. Ayan. Ayan po. Ang laki na ng tiyan. Ayan. Yung pong lalagyan nila ng anak, medyo pantay na po sa kanila ang katawan. Ayan. Tatakaw na.
Si tatay pong, ako po yung naglilinis dyan. Walang yaka bumblebee. Kakatapos ko lang kitang linisin, tumae ka. Yan po ang buhay magsasaka. Yan. Buhay pag-aalaga ng baboy at baka. Ayan. Kaya po ang gaganda ng katawan ng aming mga baka. Ayan. Maraming dayami, maraming damo na nakukuha dito sa amin. Ayan. Hanggang dito na lamang po ang ating video mga kamaykos. Sana po maano nyo po yung aming video, ma-share at ma-like sa ating YouTube channel, at huwag nyo rin po kalimutan mag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po mga kamaykos. Thank you.